Yo, what's up, mga idol? King John TV is back. Sa ngayon nga pala, meron akong nakita, mga idol, na pinost itong Basketball Forever. Pero di rin naman sila yung may gawa nito. Ang gumawa nito, mga idol, is yung si Eric po. Bale siya yung gumawa ng idea na to. So base sa inilabas na rumors na to, mga idol, ito yung package na pwedeng makuha ng Lakers si Steph sa Golden State Warriors. Bali proposal to, mga idol, pero di pa naman to sure na may chance mangyari. Kumbaga rumors, ibig sabihin pwede mangyari at pwede rin naman na hindi. Pero eto nga, mga idol, no, kung titignan natin dyan, ang makukuha ng Los Angeles Lakers ay walang iba kundi si Steph. Sama mo na rin si Sharpe, Wendell, tapos meron pang 3.9 million trade exception. Ang makukuha naman dito ng Golden State Warriors, mga idol, ay sina Austin Reaves, Ben Simmons, 29, 31 unprotected first round picks. Sa Brooklyn Nets naman, ang matatanggap nila dito ay sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino. Apat na player, mga idol, no, galing sa Los Angeles Lakers yan. Walang iya, napakadami. Samahan mo na rin ng 2023.3 million trade exception, 2 million trade exceptions. Sumunod naman sa Detroit Pistons, sa matatanggap nila dito ay si Dennis Schroeder at Christian Wood. Samahan pa ng 2025 LAC second round pick, tapos 2025 Miami second round pick. Grabe, mga idol, no, sobrang daming mawawalang player sa Los Angeles Lakers if ever man na kukuhain or gagawa sila ng trade package para makuha to si Steph Curry. Well, sobrang deserve naman yun dahil nga malaki rin kontrata, magaling na player, one of the best shooter of all time. So, eto, mga idol, kung titignan natin ilang mawawalang player nga ba o ilan nga ba ang mawawalang manlalaro sa Los Angeles Lakers pag nakuha nila si Steph or kung kukuhain nila. So dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na manlalaro ng Lake Show, mga idol. Walang yan yan. <laughs> Napakadami, no? Ganon ka, tawag dito, ganon kahalaga or tawag, anong magandang term doon? Ganon kalakas ang sang Steph, mga idol, no? Anim na player ang katumbas ng salary niya tsaka yung laruan niya. Siyempre, di lang naman basta sa salary yan, mga idol, no? Depende pa rin yan sa makukuha ng isang team. Pero kayo guys, kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo? May posibilidad ba na mangyari tong trade scenario na to? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Sa inyo lang, mga idol, maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo. Kita-kits lang tayo sa susunod na video. It's your boy King Jan. I'm out.